What's up mga Repapeps? Paano nga ba maglagay ng hashtag sa ibabaw ng title ng inyong videos? Yan ang ituturo ko sa inyo. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin channel, mag-subscribe na kayo. I-hit nyo palagi yung notification bell para ma-notify kayo sa akin mga susunod na mga videos. Let's go!
So, andito na tayo nga guys sa ating cellphone. Pumunta lang kayo dito sa inyong YouTube. Tapos punta kayo sa inyong account, sa inyong channel, your channel. Tapos videos. Tapos hanapin nyo dito kung alin yung lalagyan nyo ng inyong hashtag. Halimbawa ito sa akin, itong Whisper Challenge. Tulpukan nyo lang itong tatlong tuldok, tapos edit. Tapos yan, pupunta yan sa description. Tapos lagyan nyo ng hashtag. Halimbawa, ito sa akin, lalagay ko. So ayan, tapos na. Hanggang tatlong hashtag lang guys ang inyong pwedeng ilagay sa inyong videos. And kapag maglagay kayo ng hashtag, huwag nyo lalagyan ng space, dire-diretso lang bago nyo isunod yung bago nyong hashtag. So ayun, ganun lang kadali. Tulpukan nyo lang itong arrow sa taas. Tapos ayun, tapos na. Tingnan natin kung meron na siyang hashtag yung nilagyan ko. So ayan, meron na nga guys. Ganun lang kadali.
<laughs>